Level three A N I J certified. Ngayon, dahil ito ay gawa ng China, tingnan natin kung hindi kaya tayo binobola ng China. So ito yung ating ballistics helmet, uh, Level three A N I J certified. Ngayon, dahil ito ay gawa ng China, tingnan natin kung hindi kaya tayo binobola ng China. Uh, actually, may pagawa sa China ng uh, mga Kevlar helmet at yung nakakarating sa Pilipinas, pag binibenta dito is about seven thousand five hundred pesos. Yung original U S, yung brand ay uh, U S brand, um, kagaya ng Revision. Ang fast helmet doon ay, ang cost niya is around twenty thousand pesos. So, malayo ang diferensya. Ngayon, alamin natin kung itong tag seven thousand five hundred na helmet na from China, pero level three A, ay matablan ba siya ng ating nine millimeter pistol sa layo na fifteen meters. Okay? So, ang level three A ay kayang mag-stop ng caliber forty-five, nine millimeter, at saka mga splinter o kaya shrapnel ng granada, ng M two oh three, grenade launcher, yung, yung forty millimeter na explosive, kaya nang i-stop. Meron akong gustong i-evaluate ngayon ay ang M two oh three grenade launcher. At ito ang bala natin gamitin, H E, ibig sabihin high explosive. Ang gusto kong i-test dito sa layong one hundred meters, gumagana kaya yung sights? Tama kaya kung gamitin natin? Pabagsakin ko siya sa harap, tapos makikita natin kung tumatama, no? Kung may mga shrapnel na tatama doon sa target paper. So yung target natin ay nakasuot ng level three A helmet. Isa na naman sa titingnan natin ay kung tatablan kaya ng shrapnel ng M two oh three ang level three A helmet. Para may idea tayo na yung suot-suot natin helmet, bigat-bigat yan, nakaka-stiff neck.
Round one. Fight!
Woohoo! Iyon ang sinasabi ko. Dapat sa layo na yon, yung blast niya, tatamaan dapat yung ano, tatamaan na dapat yung target. At saka titingnan natin kung na-save ba sa helmet yon.
<laughs> Verify, verify. Tingnan natin kung tumama at alamin natin kung ang mismong target ay mayroong mga tama sa shrapnel mula sa M two oh three grenade launcher, yung forty millimeter natin. Aba, meron ilan, tingnan natin mabuti. Merong ilan na mga tama sa target paper. Ngunit, kung silipin ninyo mismong helmet, walang umabot doon. At balikan natin, i-analyze natin. Ang impact area niya ay more or less three meters mula sa target, sa harap. Tamang-tama lang yon. Kung sa tunay na buhay, ganon talaga ang uh, impact na gusto mo mangyari kasi ang tapon ng mga shrapnel ay paharap. Ngunit uh, in this case, uh, mukhang walang nakaabot doon sa taas, sa mismong helmet niya. Ang mga tama ay karamihan andyan sa paa. Uh, ang gawin natin, putukan natin ng pistol, uh, nine millimeter at saka caliber forty-five, and lastly, level three siya, alam natin, no? Uh, hanggang ano lang siya, pistol uh, caliber ang kaya niyang uh, ma-stop, pati mga shrapnel. Ngunit subukan natin para makita ninyo kung ito ba ay talagang tinatablan kung babarilin natin ng five point five six millimeter, particularly ang ating M eight five five ball, kilalang sa kalam na bala. So pahusgahan natin ngayon sa ating uh, Gen four Glock seventeen ball ammo.
Round two. Fight!
Fire when ready. Tingnan natin kung protected ba siya. Mayroong buko yan sa ilalim. Naka, maka, nakasuot ng helmet yung ating buko. Kunwari yun ang ulo. Yon, tingnan natin. Protected ba yung ulo? Uy, ito yung... Ah, parang pumasok ang bala. Ayan oh. Pumasok bala. Ngayon, ang tanong, kung tinamaan ba yung mismong ulo. Wala. Ah, andito. To. So, bumukol. So, meron tong uh, ganito, yung uh, protective pads yan. So, yan, bumukol. Kita nyo, bumukol, di ba? Ibig sabihin, protected siya. Okay. Sa nine millimeter, ha? Ngayon, sa caliber forty-five tayo. Okay. So, natin test. R I A. Armscor. R I A. Caliber forty-five.
Round three. Fight!
Wow! <laughs> Tumba!
Come on now, dog. Come on, man.
Power talaga yung caliber forty-five, no? <laughs> Pasok bala, pasok. Wala. Hindi nakalusot, tinan mo, oh. Yan, oh, bukol, oh. Hindi nakalusot.
Bam, oh, bop, bada bop, boom, pow.
Ngayon, may padding. Ligtas na naman. Ligtas ang musang. Ito si Musang sinasabi ko, ayan, oh, naka-smile. <laughs> Ligtas! <laughs> Ngayon, rifle tayo. Para makita nyo lang, ha? Iharap ko, nakaharap. Ini-snipe ko siya. Dito ko siya patamaan, oh, dito. Dito sa harap. Okay? Ngayon, ang pangatlong caliber natin gagamitin ay five point five six millimeter at sixty-two grain na M eight five five ball ang ating iputok dyan. I understand, kaya nitong tumagos sa helmet kahit sa layo na five hundred meters. Ngayon, this is only about twenty meters. Panoorin nyo ha, ano ang mangyayari pag mabaril tayo sa layo na yan with M eight five five ball. Ang M eight five five ay mayroong steel penetrator sa loob. Specially designed para sa current technology ng mga personal protective gears. Gusto ko lang magpasalamat sa Black Miming sa pagbigay sa atin ng level three A fast Kevlar helmet para subukan dito sa ating range. Fire in the hole!
Round four. Fight!
Haha!
No! God, please, no! No!
Tingnan nyo. Ano nangyari doon? Ko, duguan na. Duguan na ngayon, Abu Sayyaf. Duguan na, duguan. Ibig sabihin, ito yung tama niya, oh. Nimo. Ito yung tama niya. Dito siya tumama. Ngayon, tumama siya doon. Yan, nakita nyo? So, ang ibig sabihin, kita nyo yung diferensya. So, sumabog yung ulo ng Abu Sayyaf na nag-helmet. Delikado, ha? Yan. So, Recap tayo sa five point five six millimeter M eight five five ball, tagos through and through sa ating nine millimeter dito, pero protected ang ating ulo. Caliber forty-five, ito protected ang ating ulo. Sa obviously, kung splinter lang tumama dyan, protected din tayo. So, yung binibenta ni Ranger Bundok na P P E, in this case, this particular case ay ang, uh, fast helmet, pwede, tested, pasado kay Ranger C.